Ah, sariwa na mga dito, oh. Wala yung balbakwa. Ay, ito lang. Wala siyang ano. Ano to? Defrost. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko, guys. Tumitingin ako ng mabibili. Ay, sariwa. 6. Ayan naman. Mura na yung isda nila, guys. Masarap ito. Ito, black hole. Uh-huh. Ang tilapia tayo, guys, for today's video. Kasi wala tayong ibang alam na lulutuin. Nagbili akong dalawang Toblerone, guys. Kutkutin. Can you add one? One add. Can you add? Can you add one? Then, ay, no, it's okay. Okay, that one is enough. And can you clean, cut two piece, dalawa lang. Okay. So guys, daming tao ngayon dito sa Nesto. Bibili tayo ng nyug. Nyug naman yung ating bibilhin, guys. Yung gata na. Ayan o, nag-crave talaga ako sa Toblerone na chocolate. So, nakabili na ako ng Toblerone na chocolate, guys. Para kutkutin ko sa bahay. Ah, dito pala sa unahan. Kailangan mukha ko lang yung ipakita ko kasi pag yung camera is tinapat ko sa yung likod, baka may makita na ano, nakabalot, eh, bawal silang, alam mo na, baka sila mag-ano, magreklamo. Kaya sa mukha ko na lang tatapat yung camera, guys. Ay, ito. 5.
Magkano kaya to? Coconut. Get 5, get 3. This one. Hi. Alin ba yun dito, guys? So, ito lang kunin ko. From Thailand to na coconut. Ano pangalan nito? Gito free. Buy any 5 star product and get buy. Ah? Dalawa lang eh. Nila. Thailand din tong Nila. Dalawa na lang na Nila. So, hi. Ano yan? What happened, my friend? Ha? So, magagata tayo ng ano, maggiginataang tayong tilapia, guys. So, kaya nagbili na ako ng dalawang nyog. Ito na yung nabili ko. And then, hinintay ko na yung tilapia na matapos malinisan. At naghanap ako ng trolley. Ay, ito may trolley, guys. Ayan, may trolley. <laughs> Buti na may trolley. So, ayan. Lagay ko na siya dito. Ayan. At ang next natin bibilhin is, ano ba yon? Pechay. Dito tayo sa mga gulay, eh. Gulay-gulay. Dito tayo sa mga gulay, guys. Yan, so nakaharap lang sa akin yung camera kasi may mga nakabalot, so bawal. Bawal mag-video kapag may nakabalot. Lalo pag nakikita sila, kaya iwas lang tayo. So hanggang dito na aking vlog, guys. Bye-bye!